Students, mayroong magiging bago sa ating flag ceremony. Ito ay ang inclusion ng Bagong Pilipinas Hymn and Pledge. Ano nga ba ang Bagong Pilipinas Hymn and Pledge? Ano ang nilalaman nito? And okay kaya ito? Yan pag-usapan natin ngayon dito sa Ponderings. According to the Office of the President, lahat ng national government agencies, pati mga instrumentalities nito, kabilang na rin ang mga state universities at colleges, ay magre-recite ng Bagong Pilipinas Pledge at kakanta rin ng himno ng Bagong Pilipinas. Ano nga ba ang rationale ng Memorandum Order na ito? Ang rationale ay maitanim ang mga prinsipyo ng Bagong Pilipinas ng Marcos Administration. Ito ay gobyernong may prinsipyo, may pananagutan, maaasahan at pinagtitibay ng mga nagkakaisang sektor ng gobyerno. Bago natin kilatisin ang teksto ng himno at ng pledge ng Bagong Pilipinas, ay ilang mga katanungan muna para sa inyo. Una, ano ang flag ceremony para sa inyo? Na-excite ba kayo sa flag ceremony? Pangalawa, gaano katagal ang flag ceremony ninyo? Ito ba ay less than 30 minutes, 30 minutes, over 30 minutes, over 1 hour? Pangatlo, naniniwala ba kayo na nakapagpapalakas ng nasyonalismo ang flag ceremony? So, yung mga katanungan na yan ay maaari ninyong sagutin comment section ng ating podcast. Magbahagi kayo ng kaalaman upang maisama namin sa susunod na mga episodes ang inyong mga binahaging kaalaman. Tungo na tayo sa pagkilati sa nilalaman o teksto ng Bagong Pilipinas Hymn at Bagong Pilipinas Pledge. Basahin natin to and pag-isipan. Panahon na ng pagbabago dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso. Gawin, magsikap ng mabuti nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago, tangkilikin natin ang sariling atin. Tama lang na ugaliin kaysa sa iba, sa atin ang unahin. Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan, iaalay o handog natin sa bayan. Ilang ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Handang makipagpaligsahan kahit anong oras. Ang bagong Pilipino, ang bagong Pilipinas, panahon ng pagbabago, buhay natin ay gawing maaliwalas. Marami ang magandang bukas. Ang ibubunga ng bagong Pilipinas, panahon na. Basahin naman natin yung pledge.
Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil sa kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Ayan, tumungo na tayo ngayon sa analysis. Kapag pinag-isipan natin itong mga ideya dito, kagaya nitong panahon na ng pagbabago, yung tayo magtulong-tulong, paunlarin natin ang ating bansa, iayos natin yung mga dapat ayusin, tayo ay magsikap, pagmalaki natin ang ating sarili, magkaroon tayo ng confidence sa ating mga kakayahan. Ang tagumpay at ang karangalan ay ialay natin sa ating bayan. Magkaroon tayo ng mentalidad na kaya natin makipagpaligsahan, ano? Kaya natin sumabay sa mga mahuhusay, ano? Sa iba't ibang panig ng mundo. Yan, buhay natin ay gawin natin maayos. Itong mga ideyang ito ay mahirap sabihin hindi tama. Okay ito sa ating bansa, no? Okay ito sa mga Pilipino. Yung pledge naman, tayo ay nagmula sa lahing dakila, magiting may dangal, yung nasa puso natin at isipan, diwa, yung pagmamahal sa kultura at sa bayan, kayang pumantay sa pandaigdigang makakagalingan, ano? Sinusulong yung hindi pansariling interes, kundi yung para sa mas nakararami, no? Sa kabutihan ng nakakarami. At Pilipino na may pagmamahal, pakialam, malasakit, hindi makasarili. Ito ay mga ideya na katanggap-tanggap. Pero, ito na nga yung sinasabi ng mga kritiko. Parang may halo talaga political, ano, propaganda daw.
I will not be quick on that. Hindi ako magiging mabilis jumudge doon. So, coming from the formalist lens, yung pagkakasulat, there are some certain things na mas naging mas mainam sana, no? Sa writing, we have a repetition, ano? Nagre-repeat ka para maalala, para mas maging effective. Pero, sometimes hindi nag-work. I was editing it and then sabi, paano ulit lang yun eh? And then yung mga salitang ang buhay ay gawin nating maaliwalas. So I think there are better words na mas mainam na nailagay doon, ano? Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Some critics said, parang umuulit lang yung salita, ano? Redundant. I think there is a better way of saying that idea. Mga students, alam niyo ba na hindi naman si President BBM talaga ang unang gumawa nito, kundi yung ama niya. At, eto na, yung himno, ano, pati na rin yung marcha, noong panahon ni Ferdinand Marcos Sr. ay napakalaki ng kahigitan, ano, kumpara dito sa himno na bago, yung ginamit na sa kampanya ni President BBM, ano, at itong pledge nga na ito. Kasi yung dating himno ay gawa ng mga national artists. Yung bagong lipunan ng dating Presidente Marcos Sr. ay meron ding himno at marsya at musika, no? Ng dalawang national artists, national artist Felipe de Leon Sr. and Levi Celerio. Napakinggan ko to and iba talaga ang level. Subukan niyo pakinggan and tingnan niyo yung dating ng music, ano, ng national artist and yung lyrics. So, hindi maiwasan na sabihin na medyo kumpara sa dati, ano? Medyo hindi nakakasabay. Yan ang mga sinasabi ng mga critics tungkol dito sa bagong himno na nais ng administrasyon na maisama sa flag ceremony. Sinasabi naman ng ating mga senador kung gusto nila na maging mas maayos itong pagbabago na ito, kailangan i-amend yung flag or yung heraldic code ng ating bansa. Hindi daw ito basta kaya ng presidential memorandum. I mentioned na maganda yung sa national artists na gawa. Pero I really feel that this modern music, this can easily be sung by the students. Mga students pa ba, ang bilis sa kumabisa ng mga kanta niyan, lalo na pag ginagawa at tinuturo ng mga teachers. Of course, dito na pumapasok yung sinasabi ng isang professor, isa rin columnist ng Philippine Daily Inquirer, Professor Segundo Eclar Romero, na ang mga hymns, ang mga pledges, they are more than just words. Hindi lamang sila mga salita. Sila ay mga vessels, ano? Kumbaga lalagyan ano, ng ating mga shared emotional experience. For example, yung mga kanta ng panahon ng EDSA Revolution, yung Magkaisa. These are resonating to the people, ano, when they're singing it. Kasi nga, they have that shared experience. Ito na pumapasok yung gusto kong sabihin sa vlog na ito. I really don't like to judge quickly. Our leader, if he wants to, I feel he can be the best leader. If he really wants to change the country, I really feel that he has the power. If he wants to create a new Philippines, a new Filipino mindset, then I feel kung talagang gugustuhin niya, kaya niya. I would like to balance that statement. Let us teach this to our students, pero we teach history along with this. Turo natin yung history kasama nito. Dito nga tayo papunta sa question na yung flag ceremonies ba, yan ba ay nagpo-promote ng nationalism? O yan ay nakakangalay lang, ano, nakakatamad, paulit-ulit. Maraming beses, lumalampas pa sa 30 minutes, 40 minutes, minsan may 1 hour, 1.5 hour pa. Incredible, di ba? No? Kawawa na yung first period. We're only considering a flag ceremony to promote nationalism and love for country. Gusto mong ma-in love ang mga bata, ang mga tao sa bansa. We got to do more. Coming from a teacher's perspective, we got to make araling panlipunan, history, these subjects, ituro ulit natin ng 5 beses sa loob ng isang linggo. In the high school setting, values and AP have a shared schedule. AP is taught 3 times, values 2 times only in a week. Paano mo expect na yung bata kapag kinakanta niya na itong Bagong Pilipinas, o how can we expect na tumatanim talaga sa puso nila yung pagmamahal sa bansa? O kapag sinasabi na nila itong pledge na mga ito, paano natin masisiguro na talagang ito ay isa sa buhay nila? If we are not making them really understand by heart the life of our heroes, ang mga inisip ng ating mga bayani, ang mga problema na pinagdaanan nila, at bakit sila naging bayani. Napakahalaga ng araling panlipunan, history, itong mga bayani natin, that nga, incorporate natin to sa ating mga iba pang subjects, ano? Para talagang magkaroon tayo ng mga citizen na mahal talaga yung bansa. No? And they spoke about yung para sa kagalingan na nakakarami, ano? Okay yun, maganda yun, ano? Yung pakikiisa sa adhikain ng pamahalaan, ayos yun. Mahusay yun. Pero, of course, narito pa rin dapat yung critical na pag-iisip. Ano? Nasa tama ba ang mga pinatutupad o maaari naman tayo magmungkahi na maayos at mapayapa Yan, at pagbotohan, ano, demokrasya. I really feel hindi tama na ano, husgahan kaagad yung president na propaganda, napakalayo naman ang nangyayari ano, sa mga sinasabi dyan. There are many things na kailangan talagang gawin pa, ayusin. I'm also seeing good things, no? Na hindi ko nakita noon. Good things such as pagdidepensa karapatan natin sa West Philippine Sea. Personally, I think we should give ano, our leaders a chance to prove themselves. I hope that they will do things for the better of our country. Magkaroon tayo ng pag-asa sa kanila na baguhin ang bansa. And personally, I think sa mga sarili natin that kumilos din tayo. No? On this note, emphasize ko na lang yung wishes, ano? Siyempre, ang wishes ko dito, ano, yung araling panlipunan, paigtingin pa, ano? Sama na rin natin yung values education. And again, ang nasyonalismo, kung sa flag ceremony lang, ano, ititignan, well, I think it could be the contrary, ano, maaring yung flag ceremony na napakahaba, ano, ay hindi naman talaga tatanim sa isipan ng mga tao, ano, ng mga government workers at lalong-lalo na ng mga students. So I think ang talagang pagmamahal sa bayan, tatanim yan kung talagang mapag-aaralan ng mga students yung bawat bayani. No, yung pinagdaanan nila, yung hirap, at bakit sila tinawag na bayani. Siyempre, kasama na rin yung pagiging tao nila dyan. Huwag natin ikubli yung mga kamalian din ng mga bayani. Ano? Hindi naman sila santo talaga. May mga kamalian din sila. Pero, bottom line, sana bumalik yan. Ano? Yung talagang pagtuturo ng kumpleto, malalim, critical. Iugnay na rin natin sa nangyayari sa ngayon, ano? Yung nangyari noon at inisip ng mga bayani natin noon. Para magkaroon talaga tayo ng critical saka ng mga estudyante mapagmahal sa bansa.